Ako po si Maymay.
Hello, kapamilya.
Hi, kapamilya!
Hello, kapamilya!
Ako po si Kisses, Ate Maymay, Edward Yong.
Sino ka? Sino ka?
Welcome to our online
Our online
Online show!
show!
But before anything else, we would like to thank all of you who have supported us from the heart of our bottom of our hearts pala, for all your support. Thank you.
For their unending support and love from the start until the end. Dahil sa inyo, kaya po kami andito ngayon.
At sana po patuloy niyo pa rin po kaming suportahan. Ngayon nasa labas na po kami ng bahay ni Kuya at ipinapangako po namin sa inyo na patuloy po namin haharapin ang mga hamon ng buhay para makamit ang aming mga pangarap.
Tama.
Maraming salamat po sa inyong lahat, kapamilya. Pero guys, meron tayong 10 minuto para sagutin ang tanong ng ating mga kapamilya.
Para.
Handa na ba kayo?
Handa! Handa na!
Yes!
Start the clock now. <laughs>
Ay, bubunot na. Isa-isa talaga.
Sige, sige, sige.
Ano ba yun?
Uy, ano yan?
Okay, read the question and answer it.
Sige. From Rina Ale, how do you pronounce this?
Huh?
Ano?
Alieje.
Rina Alieje.
Alieje.
Alieje. Rina Alieje. Nice to meet you. What's the coolest thing about being a celebrity? Actually, it's a little bit weird, the question, because none of us, we talked about it one time. It's weird to call ourselves celebrities now. It's we're just known. <laughs> But it's really awkward to think of ourselves like that. Pero the coolest thing for sure is every time you feel down or you're having like a you have a bad day, you're having a bad day, and you see the support that you have from everyone. It's like a parang energy drink, and you feel better after that. So that's probably the best thing.
Okay. What's next? What's super fitting sa akin yung sobrang natuwa ako nung natanggap ko yung question. What's your favorite fashion trend? Oh my gosh, teka lang.
Alam.
Sobrang ano, kasi ito ngayon, yung fashion trend ko ngayon is parang boho.
Makeup, yun lang.
So medyo Coachella. So yeah, favorite ko to and then favorite ko rin po yung kikay talaga. Yung skirts, tapos yung mga <laughs> crop top. I like it. Sobrang mahilig ako sa kikay. And everything about fashion, I love.
Ako din.
From Noemi Dagohoy.
다이렉트 자동차 쓰던 거 쓰자.
마일리지 할인, 무사고 할인, 현대차 블루링크 할인, 기아차 유보 할인에 자녀 할인.
네? 응? 진짜요? 현대해상 들어야겠네.
할인 특약은 계속되어야 한다.
이번 다이렉트는 현대해상 다이렉트 홈페이지로 go go!
Ano daw yung mga three key elements sa success, ay, sa in every successful relationship? Ano po na relasyon po na friend, ano, pag-ibig po?
Kahit ano, kahit
Oh, sige, para kay Kisses, pag-ibig daw po. Ah! Siguro para sa akin po kung pag-ibig ang pag-uusapan, unang-una, dapat nandyan yung tiwala nyo sa isa't isa. Dahil kahit saan mo kayo magpunta at may tiwala kayo, hindi kayo mag-aaway. Pangalawa naman, dapat yung komunikasyon ay andun pa rin. Kasi kahit busy ka, dapat mag-communicate ka talaga sa kanya para alam nyo yun, iwas ano, square. Tapos, pangatlo talaga, kahit nagmamahalan na kayo ng sobra, huwag na huwag niyong kalimutan na talagang hindi kayo marunong magmahal kung hindi kayo minahal ng Diyos. Kaya yun lang, i-center niyo lang yun si God sa relationship niyo.
Tama si Ate May.
Yongski.
Yes.
from?
From James Santos. Ah. If you can, <laughs> impossible that its first thank you will be no
Ano?
Wow.
ah, possible.
<laughs> Ay,
Ano?
Siguro impossible.
ano, if you can go invisible, what
Goyang!
Yeah.
Goyang!
is the first thing you will do though?
Tama na nga ako.
Ay, sorry.
<laughs> Siguro po, mawala lang sa, siguro po, pupuntahan ko yung gusto kong lugar. Isang araw lang. Ay, Hong Kong.
Oh. I know he will go on the plane for free.
<laughs>
And he will go to Hong Kong.
Cute niyo!
Hong Kong.
Walang bayad.
No, no, no,
Impossible.
Walang bayad.
no, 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 no.
And next question.
Impossible. Ay.
Hello, ilang question ba?
10.
Pwede mag 10 minutes.
Ah,
Ah,
uy,
Oh
tapos
taas na
my
na.
yun.
God.
From Aldea Mendoza, what's the last song you listened to?
Uy!
Actually, hindi ko alam. Wait, I'll check. I'll get back to you, my
You.
Ano? Ano?
Next, no, I don't know that that's the last song I listened to.
Ah, sige po.
You.
Do you believe in destiny? Ay, aba, syempre naman.
Ah.
I believe in destiny. Kaya nga destiny na manalo po ng big winner.
Saan?
Yun po. <laughs>
Okay, ito. Describe your first crush.
Ba, nagka-crush ka?
Ito, yung uso kasi, ito, yung first crush ko is grade 3. Kasi sabi ng mga classmates ko, "Uy, magka-crush ka dapat kasi abnormal kung hindi ka wala kang crush."
Si Inchik. Ay, Chinese.
So, naniwala naman ako. So, nagkaroon ako ng crush bigla. Sabi ko, "Oh, sige, ito na yung crush ko." Yung crush ko is yung seatmate ko sa math. And then, yung seatmate ko sa math, naging crush ko siya kasi sobrang matalino siya. Siya yung nagtuturo sa akin mag-multiply
Copyright.
Third.
noon. So, siya yung naging crush ko. Tapos, medyo chinito rin kasi siya. So, sobrang naging crush ko siya. Like, kahit na hindi niya ako pinapansin, parang sobrang crush ko siya noon. Yan lang.
Oh, and since I checked the last song I listened to, it's In the Running by Sammy Farrow.
Sige, ikaw na tumingin. Ano tapos na? Saan ako kinikilig?
I don't know if you guys know it, but it's a good song.
Sino pangalan?
Check it out. Thank you, Althea Mendoza. Love you, love you, Mama Chup Chup.
Ano yan?
Sige.
Tapos na.
From...
<laughs> Cute niyo.
Oh, sige.
Marian.
From Marian Barber.
Ano? I have a wife?
Barber.
Ay, hindi.
Barber.
<laughs>
Saan?
Saan malakas kiliti mo? Sa ano po, sa kilid.
Sa kilikili.
Kilikili wala yan, wala.
Dito.
Ah, wala?
Dito.
Dito lang oh.
Ah, itayo.
Eh.
Wala.
Sa paa.
Ay, grabe.
Dito, dito na.
Dito.
Eh, wag na.
Last question.
Oh, sige, sige, go.
Last one.
And for last round, last round.
Last.
From Abby Marinan, what's your favorite ice cream flavor? Ano, rainbow? Ay, wala, hindi. <laughs> Siguro, yeah, stracciatella. It's like the creamy ice cream with like the chocolate pieces inside, you know.
Sarap yun. Expensive.
Oh.
What? That's my favorite.
Hindi ko alam.
Hindi na
Kisses?
So, Lenny Konza, describe your life right now in one word. My life right now is a blessing. Kasi lahat ng mga inaasam ko mga pangarap, I'm on my way to it and the best is yet to come. Kaya sobrang blessing yon. And I'm so excited to discover na mga bagong bagay and so excited na makasama pa sila at mapasaya kayo. Kaya I'm so excited and yes, my life is a blessing right now.
Yeah, blessing.
No. Sagot ah.
From ano po, kay Riza Boado?
Sige, na.
Boado. Boado. Ano yung paborito kong movie genre? Para sa akin, siguro talagang napaka-top talaga yung horror movie!
Horror?
Kasi love na love ko yung mga dugo-dugo. Oo, kasi gusto ko malaman kung paano nila ginagawa yun. Parang, ang galing talaga nila. Yung parang, oo, yun po. Mahilig po ako doon.
Yung? Dito sa dulo na ako ah. <laughs>
No.
Nari Prentos. Ah! Preston. Ano ang kailangan kong gawin para
Maging crush.
maging crush ko, ako nga ng crush ko? Siguro, ipakita mo lang sa kanya na yung pagiging pagka-crush mo sa kanya, tulad ko, napakita ko sa loob. At saka sabihin mo din sa kanya na crush mo siya para malaman niya na crush mo.
Hindi agad.
Cute niyo.
Oh. Para pagdating niya sa bahay, kiligin yun, hindi makatulog.
Wow!
Yeah.
Grabe! Wow!
Alam niya.
Kaya ako, pag may feelings ako sa tao, sinasabi ko. Oh, kaya
Galing!
Yes!
para
진이야, 음악 틀어줘.
이것은 탁월한 음질의 스피커.
지니야, 뭐 볼만한 거 없을까?
인기 영화를 추천해드릴게요.
그리고 내게 맞는 컨텐츠를 추천해주는 TV. 보면서 대화하는 인공지능 life의 시작. 처음 만나는 인공지능 TV. 기가지니. KT.
Para ma-yes ka.
Oh, sige, sabi.
Sino crush mo?
Oh, go yun.
Ah, tulad ng sinabi ko sa loob ng bahay, yung, ano yun, tanong si Ate Tony, na-crush ko ba si Kisses? Oh, sinabi ko yes. Oh, totoo yun. Tama.
Oh, sige, si Kisses. She's not gonna sleep tonight. She's too tired.
Anyway, guys, yun lang, sabihin mo lang yung nararamdaman mo para.
First game.
Tama? Springy.
Ano daw abangan sa inyo ngayon tapos na yung PBB?
Ano daw
Ano abangan sa inyo?
Okay.
Abangan nyo kami sa ASAP.
Sa susunod.
Yeah.
Abangan niyo po ang mga susunod na kabanata ng aming buhay, which is yung mga pangarap namin na matutupad, na sabay-sabay namin tutuparin.
She said it all for me.
Lahat na po.
Lahat na po.
Oh, yung pick-up line.
Pick up line?
Patay na tayo, bye. Hindi ako marunong.
Edward, pick-up line.
Otot ka ba? Otot ka ba?
Bakit?
Kasi, ano, you blew me away. Saka, minsan ang bango mo.
Bakit?
Ano? Wait, mali.
Isa, ano ba nangyari sa'yo? Ay, Oh, tagal, tagal, go, go, go.
Sige, Tagalog.
Wala akong
Ikaw na.
Yung ano, or yung pinakamaganda yung pick-up line yung doon, yung lahat kami nagsigawan. The ano, the painting.
Anong painting?
Ay, hindi, paint ba yun?
Ah!
Oh, ito na, ito na.
Ah! You know, if I was standing in a room full of art, all I would stare at is you.
Oh.
That's
Go yun.
Go!
2, 3, go!
That it's, mga kapamilya. That it's.
That's it.
Take two, take two, take two.
Take two. That's it.
That it's. Mga kapamilya.
Sabay-sabay natin.
Oh, sige. That it's.
That's it.
That
That's it,
mga kapamilya.
Thank you for watching Kapamilya Confessions.
Tama.
Para po matingnan po ng episode na to.
Just subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel right now.
Right now.
Edward Barber. Yo. <laughs> Again, take two. This is Edward Barber.
My name is Young Muajil.
Kisses de Lavin.
And Maymay
Entrata, 19 years old, nagbibenta ng chocolate.
Bye, everyone.
Love you.